Hi guys, good morning. Nandito kami sa Parsa. Bali, inihatid na namin si Asher sa school ng maaga. At dadalhin namin si Tonton sa doktor. Kasi kagabi sobrang ligalig niya. Nilagnat kagabi si Tonton. Di ko alam kung bakit siya nilagnat. Okay naman siya kahapon. Pero nung umaga kasi, lumabas ang sipon niya nung umaga. Eh, di ba naki-birthday kami? Eh, okay naman siya. Wala naman siyang lagnat. Pero nung gabi na, ayun, nilagnat siya kagabi. Alas 11 kagabi ng gabi. Kaya, eh, wala kaming, ano, wala kaming mga tambak na Nico o paracetamol sa bahay. Kaya, mas maganda, dalhin na lang natin siya sa doktor. Ipa-check up na rin para sa ma-check ang kanyang chest. Kasi hindi rin siya makahinga sa gabi, pero sa umaga, runny nose. Yun ang hindi ko alam kung bakit sa umaga runny nose siya, pero sa gabi, ano, clog nose siya. Kaya dalhin natin siya sa kanilang doktor. Malapit na kami. Baka bibigyan ulit siya ng pangpatak sa ilong. Spray ba? Spray sa ilong ba? Ayan, at busy-busy. Magkabilaan. Kabilaan, nagpapagawa ng daan kahit sa amin, kabilaan ng hukay, kahit dito, kaya ay, naku, ang alikabok. Tapos nagsusunog pa sila sa bundok. Kaya ang usok, ang sakit sa mata yung usok. Sa may jungle kahapon, nagsusunog din sila doon. Tapos yung bundok sa may Kantali, nagsusunog din sila doon. Kaya ang usok dito sa may amin, mausok siya na maalikabok. Kaya ang sakit sa ilong, ang sakit sa, ano, mata. Ayan, nandito na tayo. Dito na tayo sa doktor nila, sa Sewa Medical. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, ayun nga, kaninang umaga, nung pagkagaling namin ng doktor, ay hindi na, nung pumunta kami ng doktor, hindi na ako nakapag-video kasi medyo matagal kami nag-antay sa doktor, no? Tapos, pina-check up namin si Tonton at nagkataon naman na wala nang lagnat si Tonton nung pumunta kami sa doktor. Kagabi, hindi ko siya binigyan ng gamot, pero alam niyo yung basang-basa, basang ano, lampin, yun lang yung binasa namin at saka yun ang pinapamunas-punas lang, pinapamunas-munas ko lang sa kanya nung gabi hanggang magdamag. Pero yun nga, medyo maligalig nga kasi siya kaya halos wala din akong tulog, guys, nung gabi.
Di yun nga. Wala din akong tulog, kaya medyo masakit ang ulo ko. Ngayon, nung after namin magtanghalian kanina, pinainom ko si Tonton ng gamot niya, tapos nakatulog siya, ayun. Sinabayan ko siya ng tulog, guys. Kaya <clears throat> ngayon pa lang din ako magtatrabaho. Ngayon pa lang ako maghuhugas ng pinggan na pinagkainan at maglilinis ng bahay. At nire-review ko si Asher kasi hindi pa rin, hanggang ngayon hindi pa tapos ang exam nila Asher. May exam pa silang natitira. Bali, nauna na ang graduation. <laughs> Inuna na ang graduation bago ang exam. Yung exam kasi nila nung nakaraan, ano, oral. Ngayon ay written. Kaya, yun. So, kaya magligpit-ligpit lang ako habang siya, binigyan ko ng ire-review si Asher, yung sasagutan ba niya. Parang gumawa ako ng simpleng test paper, ganyan na sasagutan ba niya. So ako naman magtatrabaho muna. At saka, nagpapakulo ako. Try kong gumawa ng lechon. Lechon. <laughs> Lechon kawali. Sa totoo lang, gumagawa ako ng lechon. Hindi ko talaga ma-perfect. Hindi ko alam kung bakit kaya hindi ako nagbi-video pag gumagawa ako ng lechon. Gusto ko sana na yung taba ng baboy, yung crispy din sana. Kaya lang ang nangyayari, hindi siya ganon. Ewan ko, hindi ko ma-perfect yung paggawa ng lechon kawali. Meron ako doon tatlong slice ng ano, pinapakuluan ko na para mamaya, <clears throat> pag medyo lumambot-lambot na, o, di ba, prito-prito natin. Sana naman maging successful. Ay. Pakukuluan ko muna, tapos try ko siyang i-air fry sa oven. Ita-try ko sa oven yung ano, yung paggawa. Instead na ano, instead na ipriprito natin ng maraming mantika, deep fry. I-try ko nga doon. Baka sakali. Ay! Kaya lang naka-open ang aming motor, nagpapatubig kami ng palayan. Ngayon, okay si Tonton. Yung sipon niya kahapon, yung hindi siya makahinga kahapon, ngayon naman okay. Hindi rin masyadong tumulo ang kanyang sipon. Di ko alam kung anong nangyari kagabi na bigla siyang nilagnat.
Pero sana tuloy-tuloy. Kasi binigyan kami ng drops ng doktor at saka paracetamol. Kung sakaling lagnatin nga, kung sakaling lagnatin siya kagaya kagabi, bibigyan natin siya. Yun lang naman, yung binigay ng doktor, drops lang at saka paracetamol para sa ilong niya. Okay naman siya. Ang haba ng tulog niya, tinabihan ko siya kanina, natulog. Kasi ako din natulog at gawa ng wala nga akong tulog kagabi. Okay naman siya. Dire-diretso naman ang tulog niya. Baka ano lang, baka siguro dahil sa alikabok, kaya siguro na lalong lumala yung nararamdaman niya kahapon. O baka dahil malamig sa umaga. Di ko alam kung ano nangyari. Baka nalamigan. Basta, sana tuloy-tuloy. Ganyan lang naman siya, masigla, naglalaro. Hindi naman siya yung batang may sakit na ano, hindi. Masigla siya. At matakaw pa din kumain. O hindi naman naapektuhan yung pagkain niya, matakaw pa rin siyang kumain. So, ayan guys, kumukulo na siya. Pero pakuluin pa natin to. Ay, nahulog. Bali, tatlong slice lang to. Pero pakuluin pa natin. Siguro kahit mga 30 minutes siyang kumukulo na ganyan, iiwanan natin habang naglilinis ako sa loob. Na siya guys, natuyuan na ng tubig. Ngayon, palalamigin natin at eto, yung balat niya. Ganyan, tutusukin natin. Ganun. Ay, tingnan mo yung isa, nakababa. Marunong na siyang bumaba. At marunong na siyang umakyat. Ay, ang lambot. Oh, ayan na siya. Oh. <laughs> Ang ganda pa rin ng ngiti. Okay naman siya maghapon. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. So, eto, tutusukin natin ng tinidor. Yung gagawin ko, tutusukin natin to ng tinidor. At palalamigin natin, saka natin kakaskasan ng asin. At, yun. Tingnan natin kung magagawa natin to, guys. <laughs> So, ayan guys, nagpapakulo ako ng mantika. Sa air fryer, pumuputok siya. Nadudumihan yung loob ng aking, ano, oven. Natatamad akong maglinis after. Kaya, piniprito ko na lang siya, guys. Deep fry ko na lang. Paisa-isa na lang para makuha ko kung ano talaga yung gusto kong ano. <laughs> Yung nagchichicharon sana, yung crispy ba, yun ang gusto ko. Kaya magta-try ulit ako. Sana talaga gumana. Sana talaga ma-perfect ko to. Ako guys. <laughs> Tumatalsik! Pumuputok siya. Nasa likod ko si Tonton.
Natalsikan yung kamay ko, oh. Ng kumukulong mantika. Sakit. Ay, nako. Narinig nyo yon? Boom. Tinakpan ko, saka ko iniwan. Ay, nako. Ito yung sinasabi pag <laughs> gustong magluto pero takot naman kapag ganyan pumuputok na eh. Iniwan ko na doon. Balikan ko na lang mamaya kapag ano na. Sana talaga okay. Hindi ko man maipakita dito guys kung ano yung kinalabasan ng aking ano niluluto. Ipapakita ko sa inyo pag ano na sa susunod na video. <laughs> I-end ko na yung aking video guys. At ayun nga, mag-start na rin ako magsaing ng kanin habang priniprito ko yun. At saka meron kami dito sag. Igigisa lang to na ganito. Partner nung niluluto ko. So, ayan. Eh, hihimayin ko na rin yan. So, i-end ko na yung aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.